What's up mga kosa? Ipupuntahan lang kami ni Chrysler ngayon. Isa sa pinakamasarap na kebab sa Kamaynilaan. Hindi naman ulan eh. Ambon pa lang eh. Okay na? Let's go. Punta tayo sa kebab station sa Tandang Sora. Isa sa paborito naming kebab station. Ay, kebab station. Isa sa paborito naming kebab. So meron palang tinatayo ditong Starbucks paglabas ng compound namin. Malapit-lapit na ang aming tambayan na. Pangtambay na lang ang wala.
Tayo dadaan.
Dito na.
Dito na.
Oo. Traffic dyan eh.
Saan?
Traffic dito.
Kaya nga.
Dito at walang masyadong kasabay. Noong 2019, 2020, dito kami lagi tumatambay at bumibili ng kebab. Lalo na pagka mga bandang alas 9 ng gabi.
May cafe na rito.
Ano?
May cafe na.
Ito? Ito?
Hindi, sa yung barber shop dati.
Sa may Sanlo.
Oo.
Yung sakit ng legs ko. Dahil sa pag-workout. Wala naman nangyayari. <laughs> Alam ko naman kung bakit walang nangyayari. Kasi nga hindi ako consistent sa pag-exercise, pag-gym. Pag tinamad ako, 2 weeks, 3 weeks. Pag sinipag ako, 2 days. <laughs> Pakalupet. Traffic pa din ah. Ah, may simba pala mga kapatid natin eh. Ah, ang sakit ng legs ko. Para akong nag leg workout. By the way, malapit na kami sa kebab station.
Ligo ka raw.
Sinong di naliligo?
Bagal! Wow, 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 wow! Top speed, bro! Bango! May daing. Tinapa pala. Sana bukas pa. Sana nga yun? Ay, ito. Alright. Kebab Station. Sama ko yung kapatid ko, si Chrysler. The one and only. Ano sa'yo?
Yung, oo, ganun, 2 BS tapos sa shawarma na yung wrap.
Shelo? Ito to?
Shawarma wrap.
Ito?
Oo.
Dalawang ano po, 2-piece Chelo rice. Opo. At isang shawarma wrap. Ayun, no?
Nirenovate to?
Ha?
Nirenovate?
Ewan. Order muna kami mga kosa. Sama ko yung kapatid ko. Hey! Alright mga kosa, dito na yung aming pagkain. Ito yung Chelo rice.
Sarap nung ano. Ito.
Yan o.
Wow.
Uy. Uy. Kain mo, kain mo.
Kumain mo na?
Hindi pa. Solid oh.
Magkano yung shawarma?
100.
100 din?
Ay, hindi. 85.
Ayun, ito. Kala ko.
Iyo.
No corny.
Ha?
No corny.
Yung sukli. Let's go mga kosa. Tapos na kami kumain and pauwi na rin kami. Shinare ko lang sa inyo itong paborito namin na kebab. Waiting lang kami sa ano, sa sukli. Thank you.
Thank you, sir. Isa pang mountain.
Tol.
Solve. Solve. Ha?
May truck?
Hey doggy! Kebab Station. Sa halagang 160 mga kosa, mayroon ka ng 2-piece cello with rice. Tapos yung shawarma wrap, 85 pesos.
Ha?
Naumay ka saan?
Shawarma?
Bakit?
Ako umay.
Ang dami nilagay mong sauce eh.
Hindi. Hindi, sibuyas siguro. Di ba ilaw pa yun?
Sibuyas ba yun?
Ha?
Sibuyas ba yun? Pipino. Located pala yung Kebab Station sa Tandang Sora.
Traffic dito.
Kung nasa Congressional Avenue kayo, makikita nyo na itong Petron. Yan, hindi ko na lang kayo dyan. Tas, basta search nyo na lang Kebab Station. Makikita nyo na yun.
Traffic, traffic.
Traffic! Ayun lang mga kosa. Dito ko na tapusin yung vlog. Thank you for watching. Always put God first mga kosa.
Starbucks.
Hindi mawari. <laughs> Alright mga kosa, peace out. Woo!